Pinagtripan nga ng mga Lakers player itong si Rui Hachimura sa gitna ng laban. Pero bago natin pag-usapan yan ay eto muna nga si Giannis Antetokounmpo pati na nga rin si Christian Wood. Matapos kasi ng matchup nila kahapon kung saan nanalo dyan ng team ng Milwaukee Bucks, itong si Giannis ay nagpost sa kanyang Instagram ng litrato nga kung saan sinupalpal niya itong si Christian Wood. At hindi pa doon natapos dahil tinag niya pa itong si Wood, mga idol, sa litratong ito. At kumalat nga ito sa Twitter, mga idol, kung saan grabe nga daw itong si Giannis. Ang lakas nga daw ng mga troll, para bang iniinis nga daw itong si Christian Wood. At hindi pa rin natapos dyan, mga idol, dahil naipost nga rin ito ng NBA on ESPN kung saan nakita ito ni Christian Wood and then siya nga ay nagreply. Nagkomento siya dito sa pangtatag ni Giannis Antetokounmpo sa litratong ito. Sinabi niya, "I love it" nga daw. Makikita niya naman daw itong si Giannis sa season at si Nirkel, binilugan niya na nga daw sa kanyang kalendaryo ang laban nila against sa Milwaukee Bucks. And well, mga idol, maraming NBA fans ang masyadong sineseryoso nga itong back and forth ni Giannis pati na rin ni Christian Wood. Para ba daw na talagang seryoso na mag-aaway or may hidwaan ang dalawa? Pero mga idol, hindi yata alam ng lahat na magtropa itong si Christian Wood pati na rin si Giannis. At ito nga silang dalawa, mga idol, after the game, nagbibiroan nga ang dalawa. At kung hindi nyo nga rin alam ay mag-teammate itong si Wood pati na rin si Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks noong 2018-2019 season. Kaya't siguradong biruan lang din itong ginawa ni Giannis pati na rin ni Christian Wood dito sa social media dahil in real life ay magtropa nga sila. At ngayon nga ay atin pag-usapan itong pangtitrip ng mga Lakers player kay Rui Hachimura. And to be exact, yan mga idol ay sina LeBron James, Anthony Davis and Gabe Vincent. Dahil sa pag-alis nga yata ni Anthony Hachimura sa bench ng LA Lakers ay napagkasunduan, nagkasundo itong tatlong ito na itago ang upuan ni Hachimura at hindi na nga nila ito ibinalik sa kanya. And then sinabi ni Anthony Davis na hindi nga daw nila alam kung nasa napunta yung kanyang upuan at pinalipat niya nga sa likod ng kanilang bench dahil sa NBA rule, mga idol, na hindi na po pwedeng tumayo ang mga NBA players na nasa bench kung hindi naman sila papasok sa court. Pinagbawal na yan at mati-technical foul. Kaya't napilitan tuloy itong si Hachimura na sumunod dito kay AD matapos ng pangtitrip nilang tatlo. Panoorin natin ito, mga idol.
Foul. Giannis Antetokounmpo, two shots.
Patay malisya pa nga itong si LeBron James, mga idol, habang nagaganap ang pangtitrip nila. Pero sabi ng mga Lakers fans, sigurado daw sila na si LeBron James ang pasimuno dyan.